Ayun na guys, ito na yung hipon na huli. Ayan, isang ano.
Isang mata oh.
Kukuha lang tayo guys ng uh, pangluto at hindi natin maubos yan. Tsaka yung alimango lutuin din natin. Abangan nyo maya guys kung ano yung gagawin natin dito.
Ayun.
Butter! <laughs> Hindi. May iba naman yan si Pongloy. Si Pongloy daw magluluto nung ano, alimango.
Mm.
Yun ang ibabatid talaga.
Ayun.
Pero itong hipon mga Harabas, gagawin natin ya crispy shrimp. Prito natin. Para bago. Pili lang natin medyo malalaki. Ah, pare-parehas na yung size kasi. Hmm. Tama na yun oh. Tama natin natin.
Yun na.
Uy, may kasama kang bisita, Pong. Huwag kimbot-kimbot sa likod mo. Pasok mo.
Walang ano. Sarsaot. Yan lang oh.
Ay, hindi yan. Hindi ko lutuin yan. Lagay wala yan.
Wala eh. <laughs> Dangit ng dangit eh. Kasi ito pagdag.
Guys.
Nagkakarga ako. Mm.
Guys, mix na natin yung ating uh, solution. Alam mo na yan. Ang tinanggalan ko guys ng uh, mga bungot, yung medyo malalaki.
Mm.
Meron tayong harina. Nakaalis na ba si Kuya?
Mm.
Sakto lang yan, nagatid ng mga bata. Gatid niya, kain tayo.
Sakto. Christmas party ngayon mga bata eh.
Christmas party nga pala ngayon guys, ng mga ating mga kabataan ngayon.
Kaya maaga sila.
Meron tayong crispy try.
Crispy try.
Uh, try and try.
<laughs> Talsik ka.
Try and try. Crispy try. Uh, try and try lang.
Yun.
Crispy try. <laughs> Try and try.
Ba bagong produkto yan ah.
Uh, cornstarch. Hindi lang. Talagang mamuo. Meron tayong konting pampaanghang. Pepper. Siyempre guys, asin. Bawiin na lang natin sa sausawan mamaya. Anyway, maalat naman na yung ano na yun.
Crispy try.
Crispy try. Paminta mga Harabas.
Hindi na kami nag... Abo! Ang paminta ngayon. Abo!
<laughs> Dalawang buti lang yan.
Piso na yon?
Dalawang buti lang ata yun. <laughs> Dalawang buti lang dinurog.
Grabe. Grabe na talaga ngayon ang panahon. Piso! Okay guys, i-mix lang natin to kasama ng hipon mamaya. Update ko kayo pag uh, mekos-mekos time na. Okay guys, unahin na natin tong malalaki.
Mm.
Unahin natin yan. I-coat lang natin siya yung ginawa natin kaninang uh, breading. Ito yung malalaki natin, tinanggalan ko ng mga ano, mga bungot. Yan. Itong ating mantika, check natin. Pa, konti pa. Guys, isalang na natin.
Yeah. Yun. Excited na si <laughs> pre.
Nagalayo pa mo.
Matindi ang tingin mo pre ah.
Nagalayo.
Gaano pumuputok kasi mga karabas.
Gatalulok. Pumuputok eh.
Mm-hmm. Yun oh.
Sarap yan.
Crispy.
Nakakaano na yung mga luto natin guys eh. Ibain naman natin. Gawin natin crispy.
Mm-hmm.
Tapos bawian natin sa sausawang suka. Ay, sarap.
Ayun talaga sa Mm.
Ayos lang yan, pero ang dami ng hipon na yan. Ah, yan na siya guys oh.
Mm-hmm. Sakto.
Pa-crispy muna natin ng konti pa. Gawa natin ng ano mamaya, ng suka. Suka na manamit. I-crispy pa yan pag na air dry. Guys, yung unang.
Mm.
Ikaw mga dads. Crispy talaga.
Mainit pa. Pre, tikim to pre.
Ah.
Tikim.
Baka mamaya hindi crispy eh. Uy!
Uy, lumalaban.
Yun talaga <laughs> crispy.
Lumalaban. <laughs>
Nagulat pa ako ah. Alis na naman si Pungloy.
Mukhang nalimutan.
Pungloy talaga.
Nalimutan siguro.
Mali talaga. Ating Pokloy.
Mm-hmm.
Yun na. Sabay na natin si Arabi. Ilaga na natin itong alimango para lutuin ni Papa P mamaya.
Mm-hmm. Baliktad pre.
Yun.
Baliktad. Ayun na eh.
Balik natin guys yung unang salang. Hindi pa ako satisfied sa ano, crispiness.
Crispy na.
Ayan, sabay-sabay ang hango niya. Dami, konti lang yan. Kala ko konti-konti lang yun. Ito lang, solve na eh.
Sabi nila, tinatapon daw ang ulo ng hipon, di ah.
Mauna.
Kain eh.
Sarap.
Hmm.
So,
Yan oh.
okay.
Ayos.
Ayan ito guys. Di ano mo ngayon Kuya Guy, balutin mo na ngayon.
Mekos-mekos mo na pre.
Para isa lang agad natin. Para makagawa tayo guys ng sausawan.
Mm.
Sarap dito yung sausawan talaga eh. Parang yung mga ano, street food style.
Mm.
Yung mga ganito rin na street food eh. Crispy shrimp. Kaya napakamahal. singkwenta yung maliit na baso. Wow. Parang ang laman ay twenty pirasong hipon. Oo, oh, meron ito sa ano, Calapan eh.
Mm.
Amuna talaga ang crispy. Oh! Sigawan sila <laughs> Bugs doon.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ah, si Bugs nga. <laughs> Si Bugs nga yung sumisigaw.
Ito na guys. Yung ating mga hindi ganun kalalaking size. Uy, uy, uy!
Uy! Uy! <laughs> Lumalaban! May kaputok.
Ah, tinatawag yung umalis.
Pre, lakas pre! Aroy, nasunog pre.
Lakas ng apoy.
Yung asa po ay.
Ah. Dito sa'yo, pre.
I-tiko mo natin.
Ayun.
Wala pa naman tayong mantika na. Ay, nasunog yung breading.
<laughs>
Guys, okay na to.
Aroy!
Medyo nasunog. Nasunog yung breading natin.
Pero crispy pa yan.
Lakas ng apoy.
Pero di na ako nagtikim.
Mo?
Mas ano talaga to? Crunchy.
Crunchy. Ayun.
Uy!
Uy! May tax ah.
Nangihingi. Kanina ka pa.
May, may tax. May tax talaga.
Nakadalawa ka na.
Eh, ano yan? Kamawo.
Ultimo sa pagluluto, may tax.
Tatlo na.
<laughs>
Hmm. Yung madag.
Ayun. Crispy crispy.
Mas crispy yan.
Mm. Ayos.
Ayun mga Harabas, ito na nating nilaga limango. Luto na. Hanguin na lang natin at iyakin. Ilaga talaga.
Ayun na. Mm-hmm. Kaya. What?
Okay. Laki ah. Abo. Jumbo.
Jumbo.
Oh. Oh. Buha na. Ano?
Ungo na, ungo, ungo na.
Crispy crispy na yan.
Pagka-crispy.
Yun.
Lutuin na natin guys yung alimango. Pag nagmamahal.
Crispy crispy pre.
Kakaibang flavor yung ano.
Mm-hmm.
Sama natin guys yung ating uh, sibuyas. Ay, bawang pala. Sibuyas gitu.
Salang.
Yun.
Last salang.
Oyster sauce.
Yun.
Hindi pwedeng walang oyster sauce. Ketchup. Pepper.
Ayan, guys.
Natin guys ng brown sugar. Haluin bago masunog. Baw, namit agad.
Ano, malaki.
Yung ating alimango.
Mm-hmm.
Ano naman to guys eh, itong alimango, ano lang natin to. Hindi ito yung bida natin.
Mm.
Yun.
Yun oh.
Muna ang bida. Ano lang natin to, uh, side dish. <laughs> Side dish alimango.
Papasok.
Sunog. Lipat muna natin sa kabila.
Yun. Pasok, pasok ang sarsa pre oh.
Ating uh, mabilis lang buttered lang.
Yan, luto na itong huling salang.
Oh, luto na rin tong ano oh. Crab. Yan, crispy crispy talaga ito. Yung pinakadulong luto mo. Ayun.
Okay guys, lapag natin. Opo. Ito tayo.
Mango.
Ato.
Ang alimango natin guys, hindi naman bida eh, aray. Ay, igilid-gilid lang. Eh, hindi naman bida eh. Siya. Bida sa gitna. Yam. Yam. Eh, dali mo. Aw! Nakaw. Yari na naman. Pukloy, kain na pukloy.
Oh, lutong.
Kaya tayo mga Harabas, ka-uwi lang natin eh.
Oh, kain pa tayo.
Tang. Kain ka?
Ano nga pala.
Buti nga umabot. Si King katagal-tagal pa nag uh, ayos-ayos.
Kain tayo mga Harabas.
Si Utip, oh, gigil na gigil na.
Iba talaga mag-ayos ang dalaga sa binata, no?
Hmm. Maraming kutsi-kutsi-kutsi-ritsi yun eh.
Si Gwen doon, hihintay ko pa rin.
Sa payom.
Mm.
Yun doon, mga dalaga eh.
Mm.
Bo.
Itong, lagumo lang ah.
Sarap.
Oh, sarap.
Mm.
Hmm, kain ulo.
Para walang tapon, pong.
Diba?
Sulit ang gising ng maaga ah.
Mm.
Sarap ay.
Mm.
Shout out kay Boy Pandaw ng gasolina. <laughs>
Dalawang gabi pa nga lang dyan.
Pati pala gasolina ngayon, pinapandaw na rin.
Oo.
<laughs>
Ay, ang aking tangke kasi pag ginanon mo, plastic, yung naangat.
Pestek. Hmm.
Ay, maganda rin yun. Ay, baka kung hindi maangat yun, pati makina, kuhain na ni Boy Pandaw. <laughs>
Ayun ang masakit na yun.
Sausaw mo. Para talagang malasa mo.
Hindi.
Yan.
Wala patawad ay.
Oh, miss na miss.
O, di ba? Mas masarap. <laughs> Sausaw.
Hmm.
Sarap ay. Kain lahat ng mga Harabas, ha? Mm.
Hmm. Lutong eh.
Konto yung satang sa, ano, ha?
Hmm, dami yung niluto niya na.
No?
Makain.
Tira mo ako tang konti, ha? Mga limang piraso. Pakain ko sa isda. Yung ano,
Musak.
musak. Kain tayo.
Tang! Kain ka?
Ang tayo lang.
Kain na yan.
Sarap.
Yun lang. Kain uli. Yung pangtanghalian nyo, kainin nyo na ngayon. Para may tanghali, wala na, no?
Pag-uwi mo, Pong, patay ka agad ang cellphone, Pong.
Uwa.
Damo to mo yan.
Damo. Yung gamit mo pa ang damo-damo, ha?
Minsan lang abi ha. Hindi pa mo.
Off agad, Pong. Pang! Airplane mode. Pang! <laughs> Bahala, bukas na ako magbalik.
Alagaan niya talaga yun.
<laughs> Pong Lord.
Si Milo, maghugas plato yun. Baga. Nawalan ko. Si Milo nga pala mga Harabas, kaya hindi ko nasasama sa vlog. Na-disgrasya, naputol ang buntot.
Ito lang buntot niya ngayon. Para siyang Doberman.
Makikita nyo rin yan. Pag magaling na.
Okay na eh.
Hindi pa magaling eh.
Sobra abit layas.
Pamilya ko nga.
Nagpunta doon sa nakawala, nagpunta doon sa na mga may nagalandi-landi doon. Pinagtulungan ng siyam. <laughs> Tanggal ang buntot.
Putol man.
Putol.
Tawa-tawa pa siya eh. Laki to ah.
Mhm.
Taba pala ah.
Taba yan.
Hmm.
Pala taba niya.
Ano?
Yan sa'yo ito. Taba din niya.
Ano ka dapat pala eh. Kawatang ano eh, magka-partner eh.
Um, kahit di mo na isawsaw, asim pa, asim ay, asim kilig na, isawsaw lang natin ah.
Oh, ang kabar niya yan.
Mhm.
Yun.
Hmm. Ulo ah.
Mulo yan tapon.
Walang tapon yan, Bong.
Hmm.
Pa nakabili kang balis gugay po, ganyan gawin mo. Liit eh.
Yan mo akin ah.
Hmm. Para kain lahat.
Ba't ko gano'n?
Pinili. <laughs>
Mister Baliskugay Dison.
Ha?
Yan ang pangalan niya dati, yung, yung unang ano, yung ano, panahon ng Java, yung pangalan niya, Baliskugay.
Balis gugay. Mm.
Nagdaan ng panahon, nagtatlong siglo ng mga kaapu-apuhan niya, natamad na na Baliskugay.
Maba.
Aba.
Oh, igay na lang ah. <laughs> Naging igay. Pag siguro yan, pag wala na tayo, mga kaapu-apuhan pa ni Gay na lang yan, Gay.
Kala ko eggs. <laughs>
Ang masama yung ginawa baga, gay na lang ah, gay.
<laughs>
English.
Mm.
Hirapan yung mga apo magsulat.
Okay guys, sa akin.
Hindi ah.
Abo!
Yan.
Taba! Pong!
Taba ay.
Abo, puno!
Abo!
Puno.
Punong-puno ay.
Kaga, puno.
Oh.
Hmm.
Ipon lang muna ako pang.
Ay, puno na.
Hmm. Ano na imango.
Diyan na muna.
Aslob.
Limango na.
Opong, alimango pa po.
Patay na pa yung camera natin. Baka mamaya hindi nag-stop recording eh.
<laughs>
<clears throat> Sarap ipon eh. Tamad lang pala maghimay.
Mm.
Wait, natin tang limango.
Ang ipon, wala ang ginahimay.
Abaw!
Hmm. Taba, Pong?
Hmm.
Pong, oh.
Ano pa?
Ano pa, oh. Yan mo yan.
Diyan na muna, diyan na muna.
Ay, ganda D J.
Hindi. Pwede pong ito. Paborito rin po yung ano eh, ang ano eh, sipit.
Sipit. Hmm.
Hmm. Punong-puno yan, Pong.
Tuk talaga yan.
Hmm. Walang kasingo-singo yan.
Hmm.
Napagtira mo si Jam ng ano, Pong, ng bitanga?
Wala nga.
Pero,
Sabi mo, dala mo.
ano pa man ang request niya?
Lukan lang eh.
Hmm.
Pitanga naman to.
Huwag mo ikalat sa kalsada. <laughs>
Ako, ako mambulat na naman yan.
May sila pinlagayan ko.
Ikubag. <laughs>
Pag iko bag, kalat lang yan.
Ako.
Nong, nong, sabi ni Bag. Bakit? Ang lukan ko, sabog sa kalsada. Kuha ako ng ano eh, ng soup, ng plastic. Plastic doon sa ano?
Tindahan.
Sa tindahan ng mga pids baga.
Mm.
Yung iba, da daan ng truck, pirat ay. <laughs>
Ang kaya ng kuha ni Pirat. <laughs>
Kalati na lang na uwi.
Oo.
Mga panahon ano yun, no?
Ah.
Bags.
Hmm. Panahon ni Bugs.
Ay, wala pa ako dito noon.
Basta may alimango dyan sa ano, sa old na putol ang sipit.
Matik.
Matik yun na malalaki. Kay Bugs yun. Gina-epoxy niya dito, gina may tiban.
<clears throat> Oh, dami limango ng dalang bags noon.
Patikim natin.
Hmm.
Patikim natin ito.
Kaya yung kay Jacel, wala na eh.
Wala na.
Lukan-lukan na lang eh.
Sabi niya, taga-magarin ka rin.
Naubos na kamo, <laughs> naubos na.
Sabi niya. Bili ka eh. <laughs>
Yung tagmanggaring ko na lang.
Taga-magarin ka rin. Tanga ko, tikman mo.
Sarap ah.
Pak na si tatang ng ano, hipon.
Nag-almusal na raw siya.
Ah. Dami tang oh.
Oo.
Ang dami.
Hmm? Tango hipon?
Hmm?
Mamulot-mulot kayo dito.
Papak lang, papak.
Sarap mga kahit ng ulo.
Walang tapon eh, oh.
Hmm. Wala po.
Na.
Yung medyo maliliit ang kunin nyo.
Sarap naman yun.
Hindi, kain ulit. <laughs>
Hmm.
Ah.
Kahit malaki.
Sarap na.
Hmm. Po kayo. Tang. Masarap sa suka yan. Yan, di ba hangin?
Hmm, ubos yung suka ko dito eh.
Um.
Ito, ginalag ano ko.
Kaya pala, dito maanghang konti yun.
Hmm, ayan oh.
May kagat konti.
Yan.
Sakto.
Sunod na mo to si Pongloy. Sa lahat ng kakain ng alimango.
Sarap ng hipon.
Apat na alimango yan.
Namiss niya raw eh.
Ano siya limango?
Tapos ang inadala kila Jamila, mga lukan. Aroy kuya dito, sawa-sawa bagayan sa alimango. Lukan ang inadala doon. Bitanga, hindi niya pa gindalan.
Dalawang sipit na to eh.
Hmm. Dapat isa.
Dalawang sipit.
Dapat isa, no?
Nung isa lang yan.
Magkaiba presyo po.
May sipit, may sipit pala, may sipit.
<laughs> Magkaiba raw presyo eh.
Kala mo gid si Punglo hindi rin nagpunta doon ay. <laughs> Ah! Nasimplang nga kayo ni Bugs. Hawak-hawak yung alimango, di bali masimplang kayo. Basta yung alimango, hindi magalusan. <laughs>
Woo! Di ba sabi mo pa? Ano sinabi mo nakaraan po?
Bo. Dating na tayo.
Mga kahapon ni Pongloy yan eh.
Hmm.
Hmm.
Nakapulo.
Sabi niya, sobrang layo mo ng, ano, ng Tiklaro.
Ayo.
Kamburay lang ako ah. <laughs>
Pamuray lang ah.
Katipid sa gasolina. <laughs>
Kapag lukan dala mo, hindi rin makarating eh.
Oh.
Laglag lang.
Dati na tayo ni Pangulong na.
Hmm.
Tatlong araw na nga lang datag.
Tatlong araw na lang.
Tapos wala ano eh.
Mm.
Wow, twenty-two daw eh.
Tama, tama.
Dapat suotin mo pong yung, yung suot mo doon na pulo na itim na talagang matinding pangmalakasan mo na yon pag magkasundo ka jam, no?
Ito na makita yon.
<laughs> Bagay sa'yo yun eh. <laughs>
Marami ako dyan po.
Malakman.
Sabi no, sabi ni nanay doon, tsaka ni tatay, ayaw namin nang nagainom.
Tango, limang.
Tang, limang tang.
Ayaw sana namin na nagainom sa anak namin eh. Nagbago na po ako, wala akong nagainom. Ako yung gabi na yun, yung inom kami. <laughs> Sinungaling ka.
Wala na siya. Wala na siya kainom.
Hindi na nagainom.
Ikaw talaga, Pokloy.
Gawa pa raw sila treehouse doon.
Pinatuloy na nila.
Yari na.
Yari na siya nagpagawa.
Ito siguro eh.
Kung pinagsisilip mo.
Oh, sarap ay. Ha?
Hmm.
Anchi.
Yung ganyang size lang, sarap ng ganyan.
Mura lang pala pag napungipon na oh.
Magkano ba yun sa'yo?
one fifty.
Bo?
one fifty lang.
Hmm.
Ay parang binigay lang sa'yo.
Napakarae pa dun, oh.
Hmm.
Mga isang tabo yun. Tabo pa.
Munta lang sa bayan niya, mahal yun.
Uno tres.
one point three?
Hmm.
Dami. Baka sinabi mo, kami man nagpandaw, dapat mas mura yan. <laughs>
Nung search agad ano?
Libre siya sa ano eh, puyat niya eh.
Hmm. Oh, sarap. Sarap. Ay, ito gid, ang tamis dito.
Saktong-sakto, hindi nagpatubig pa rin kalbo, manghiram ako ng hose.
Ah.
Nagpatubig ako ng mga gulay.
Mag-ulan yung pre, magpatubig ka.
Ay, maganda. <laughs> Isang ektaryang munggo naghihintay dyan sa ulan na yan.
Laking tipid yan.
Grabe gid yan eh.
Hmm.
Balita sa radyo, oriental ang oriental ang ulan, ulan.
Ay, mga ganyan lang, oh. Oh, grabe. Grabe dun.
Natunaw na rin pala si ano?
Ruben.
Si Ruben.
Naging person lang, mamaya na.
Alam niyo yung mga poste sa Bulalakaw?
Hmm.
Apat na poste yung tumba.
Na.
Ng kuryente, ha? Yung malalaki.
Akin lang. Akin pa lang.
Hmm, tapos maraming landslide.
Hmm?
Yun ang nakakatakot ngayon papapuntang Oriental, guys. Ingat kayo sa may Bulalakaw.
Sobrang ulan.
Grabe no?
Yung lupa po gumuguho.
Mm-hmm.
Yung paglagpas dyan ng ano,
Banban? Hindi.
ng anong lugar nga is may gitna na may checkpoint dyan. Mauhaw.
Mauhaw.
Ay, doon sa ano namin.
Grabe.
Doon sa biyanan ko.
Landslide.
Doon kila G R.
Hmm, doon.
Shout out dyan kay Sarah. Ingat kayo dyan.
Bagsak, bagsak ang mga ano, lupa at mga poste. Tapos kailangan mo dito, walang kawala no?
Hmm.
Wala.
Ay, pag-akit mo pala ng Bulalakaw, hanggang Calapan.
Oh, paano kayong sili na, paano kayong sili ng bayo ko doon?
Ah, busog na ako ah.
Mag-gawin na ako.
Mag-ano lang ako, papapak lang ako eh.
Mm.
Ako, hipon na lang nilabanatan ko eh.
At pangipon eh.
Mm.
Lunch eh.
Gusto mo pa tang? Hipon?
Ito oh.
Mm. Yung medyo malaki, balatan mo tang.
Hmm.
Hindi masyadong crispy yung malaki.
Pang bata po, bago magtayo.
Wala rin, oh.
Wala.
Sige.
Walang walang ulit.
Ulit lang, ulit lang.
Maulit lang eh.
Hmm.
Yeah.
Bago magtayo tayo.
Hmm.
Hindi ko sisirain tiwala mo.
Hmm.
Hmm.
Kahit wala ka sa tabi ko, promise, ikaw lang mamahalin ko.
Oh.
Bawa.
Four kita parating na.
Kanino mo sabi yan? Kay Hana?
<laughs>
<laughs>
Abo.
Oh, tingin ka, sarap!
Thank you.
Hindi kaya busin mo.
May iba pangalan po nga.
Sirain mo po.
Ba?
Sawa na sa limango ha.
May tatlong alimango pa guys.
<laughs> Oh, papak lang hipon.
Sarap magkakadali.
Hmm.
Ano, ano,
Tang oh.
Gusto niyo pa?
puno ang ano eh.
Wala man taba eh.
Puno ang
Puno sipit daw.
Hindi na kayo magtanghalian.
Aga pa.
Ay, aga pa nga pala. Alas, alas siyete lang.
Tanghalian yan.
Hmm. Ito lang ako. Hindi man nakaka-high blood yan.
Hmm. Solve. Thank you.
Sarap guys. Medyo natira, di itabi-tabi. Ah.
Hindi, good.
Sarap.
Sarap.